Ay, eto na naman tayo, GoFam. Pabilad na naman tayo. No? So, sa mga bagong farmer, <clears throat> hindi lang panahon ang problema, taas ng inputs, presyo ng ating produkto, higit sa lahat, feeling ko mas mai-stress kayo sa mga laborer, GoFam. Ayan, ito pag sinasabi ko laging may nami-mention ako na laborer, laging ano eh, may mga basher tayo sinasabi, sarili, edi sarili mo na lang, kayang-kaya mo naman pala eh, alam mo naman pala yung gagawin eh. Oh, ito yung point ko, GoFam. 1 month bago magpaani, usually nagbabale na sila, no? Para sa anihan meron kang tao, sa bilaran meron kang tao. So, sobrang nakaka-stress, GoFam, kasi kasama sila mula patanim, land preparation, patanim, abono, spray, hanggang harvest, GoFam, hanggang bilad, no? Eh, parang ngayon, ang daming nagbale, pinabalehan natin, pero siguro ang pinabalehan natin mga 20 na tao, GoFam. Alam mo kung ilan sila? Ayun sila, oh, tatlo. Apat lang sila, GoFam. Apat lang sila. 'Di ba? Paano yun, 'di ba? Babale ka, pero pagdating na sa trabaho, wala na, nasa ibang lugar ka na nagtatrabaho kasi nga syempre pag nagbale ka, syempre automatic yun, ibabawas, pero hindi naman bibiglayin na babawasan, di ba? Sa mga laborer, GoFam. Ayan, ito pag sinasabi ko laging may nami-mention ako na laborer, laging ano eh, may mga basher tayo sinasabi, sarili, edi sarili mo na lang, kayang-kaya mo naman pala eh, alam mo naman pala yung gagawin eh. Oh, ito yung point ko, GoFam. 1 month bago magpaani, usually nagbabale na sila, no? Para sa anihan meron kang tao, sa bilaran meron kang tao. So, sobrang nakaka-stress, GoFam, kasi kasama sila mula patanim, land preparation, patanim, abono, spray, hanggang harvest, GoFam, hanggang bilad, no? Eh, parang ngayon, ang daming nagbale, pinabalehan natin, pero siguro ang pinabalehan natin mga 20 na tao, GoFam. Alam mo kung ilan sila? Ayun sila, oh, tatlo. Apat lang sila, GoFam. Apat lang sila. 'Di ba? Paano yun, 'di ba? Babale ka, Pero pagdating na sa trabaho, wala na, nasa ibang ibang lugar ka na nagtatrabaho kasi nga syempre pag nagbale ka, syempre automatic yun, ibabawas. Pero hindi naman bibiglayin na babawasan, di ba? Kaya GoFam, ito yung pinagkaiba ng libro sa actual na farming. Ayan, kaya yung mga laborers natin ngayon, GoFam, alam nyo yun, pamahal na pamahal yung sweldo nila, pero yung trabaho nila hindi rin gumaganda. Hindi naman lahat, pero siguro majority, ganun yung nangyayari. Alam mo yun, ikaw ang nagpapasweldo, ikaw ang magpapabale, pero ikaw pa yung makikisama, GoFam. So, kailangan talaga ng mahabang, mahabang, mahabang pasensya, no? Kasi kung hindi mahabang pasensya mo, talagang mauubos ang buhok mo. Kaya hindi mo rin maiwasan minsan, GoFam, na mag-divert tayo sa mechanization kasi nga unang-una, paunti ng paunti sila. Tapos pangalawa, medyo mahirap din silang pakisamahan, GoFam. Sa totoo lang talaga. Kasi minsan feeling nila, ang dami ata nating kita o sa mga ani natin, pero hindi, di ba? So kahit na gusto man natin silang tulungan talaga, magkaroon din ng hanap buhay, pero syempre tayo din, tinitignan din natin yung expenses natin kung lalabas ba tayo. Eh minsan hindi talaga eh, negative talaga tayo, GoFam. Kaya ang ma-advise ko sa mga laborer, mahalin nyo yung trabaho nyo. Since binabayaran naman tayo ng tama, so dapat yung trabaho din, yung output din natin eh tama din. Hindi yung kailangan pa ni boss na makisabay sa atin, no? Na kailangan pa tayong bantayan. And maawa din tayo sa kanila kasi sila yung namumuhunan, lahat ng stress nasa kanila. Eh tayo, babayaran naman tayo. Kumita man sila o hindi, ibibigay pa rin yung sweldo natin. Tapos sa mga nagpapatrabaho naman, eh, ibigay din natin kung ano yung dapat para sa mga laborers. O kung kailangan natin magpamerienda, extra, di ba? Bigay na rin natin kasi napakahirap din ang trabahong ganito. So ano yun? Give and take lang, di ba? Para lahat happy.